Ito po yung tulay, guys, sa dam, oh. Ayan. Ayan. Nakakatakot, nakakatakot po, guys. Ayan. Ang daming dumadayo, ang daming tao, oh.
Dito tayo?
Ayan, guys, ito yung tulay na nakakatakot, guys. 60, balikan na?
Kahit ilang tao.
60, balikan? Pag madami.
Ah, per head.
Alam ko, ano eh, 60 pag solo. Ewan ko pag madami.
60 daw per head, ate daw.
Ay, hindi. Ang alam ko. Parang 30 lang. Ang dami talagang dumadayo, no? Sige, una na tayo.
Hindi nawawala ng ano.
Oo. Paunahin mo sila, oh. Meron ka? Ayan yung Wawa Dam. Ayan po, oh, ang lakas ng agos, guys. Ayan po, oh. Ayan.